Sa mga hindi po pala nakakilala sa akin, ako nga po pala si Margie, isang OFW dito sa Egypt. Magwawalong buwan pa lang po ako dito kasi 2 buwan ako sa Jeddah. Natagalan pag-process ng papers kasi hindi ko naman akalain na makakapunta ako rito sa Egypt. Magmula doon sa Jeddah, inayos yung mga requirements sa agency sa Jeddah para makarating ako rito para mag-alaga ng matanda. Hindi naman alagain, pero mahina siya maglakad kasi nahihirapan kasi gawa ng opera niya. Kasi mabait naman siya, kaya lang talagang may mood na umiinit yung ulo niya. Yun lang. Sana suportahan niyo po ang aking mga video. Mahirap man gumawa ng content dito, kaya lang sikapin ko po na ma-share sa inyo kung gaano kahirap mag-alaga ng isang matandang Egyptian na pabago-bago ang ugali kasi gawa ng sakit niya. Hanggang dito muna tayo, guys. Bye!